Anak, bakit di ka pa natutulog? Tsaka bakit parang malalim yung iniisip mo?
Iniisip ko lang po, Nay. Ba't po kaya galit na galit sa'yo si Ma'am Moira?
Akala ko ba eh, wala na tayong pakialam sa kanila. Diba ang sabi mo nga sa akin, ang importante, alam na ni RJ kung ano yung totoo.
Opo, Nay, pero iniisip ko po eh, ba't po kaya siya galit na galit sa'yo? Lagi ka na lang niya inaaway, binubuntong niya yung galit niya sa'yo. Ba't sa mga ganitong sitwasyon, lagi na lang po yung babae yung may kasalanan? Babae laban sa babae. Eh, ang totoo naman po niyan, si tatay naman po talaga yung may kasalanan eh. Kasi niloko niya po kayo at niloko niya rin si Ma'am Moira. Sana lang po talaga maisip po yun ni Ma'am Moira. Para hindi ka po niya laging inaaway kahit wala ka namang ginagawa. Kahit wala kang kasalanan, lumalayo ka, inaaway ka pa rin niya. Pinipilit niya pa rin yung gusto niyang paniwalaan.
Alam mo ba kung bakit ganun si Moira sa akin? Kasi wala naman siyang pakialam sa akin eh. Kaya kahit magalit siya sa akin, saktan niya ako, wala siyang pake. Para bang punching bag ako. Parang sa akin niya binubuhos lahat ng galit niya kay RJ. Kasi nga, si RJ, mahal na mahal niya. Hindi niya kayang mabuhay na wala ang tatay mo. Kaya sa akin na lang siya nagagalit. Kahit ano pang mangyari, ako ang may kasalanan. Yun lang yun.
Ang unfair lang, Nay. Pare-pareho lang naman tayo nasaktan dahil sa nangyari.